Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Pabalik na sa Pilipinas si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., dala-dala ang malaking halaga ng investment pledge at mas pinalalim na ugnayan mula sa India. Sa isang press conference bago siya lumipad pauwi, sinabi ng Pangulo na umabot sa $446 million ang halaga ng direct investments na nakuha ng Pilipinas. Marami pa anyang pinaplansyang investments na sa kabuuan ay umabot sa hanggang $5.7 billion. Ikinatuwa ni Marcos ang mabungang pakikipag-usap niya sa mga matataas na opisyal ng gobyerno at business leaders ng India. Sinabi niyang nagbukas ang kanyang unang state visit ng bagong panimula para sa relasyon ng kanilang mga bansa. Nagtagal ng 5 araw mula August 4 hanggang 8 ngayong Biyernes ang state visit ni Pangulong Marcos sa India. Unang pinuntahan ng Pangulo ang New Delhi kung saan binisita niya ang Filipino community at nakipagpulong kina Prime Minister Narendra Modi at President Draupadi Murmu. Pinirmahan dito ang 13 kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa sa sektor ng defense, maritime cooperation, agrikultura, fintech and cultural exchange. Sa Bengaluru naman, nakausap niya ang mga business leader mula sa iba't ibang sektor. Nanawagan din siya sa mga kumpanya sa India na ikonsiderang mamuhunan sa Pilipinas na may mga magagaling na manggagawa at mainam na lokasyon sa Indo-Pacific region. Umabot sa mahigit 1.2 milyon na botante ang nagpalista sa Commission on Elections or COMELEC sa gitna ng inilunsad na 10 araw na voters registration. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ito ang pinakamalaking bilang sa ngayon ng mga botanteng nagparehistro na naitala ng ahensya mula August 1 hanggang August 6. Lagpas din ito sa inaasahang 1 milyon registrant sa buong registration period. Pinakamalaking bilang mula rito ay mula sa Calabarzon na nasa mahigit 154,000 botante. Mahigit 95,000 naman ang naitalang aplikante sa Metro Manila. Magpapatuloy ang voters registration hanggang August 10. Samantala, nagpaalala ang COMELEC sa mga political parties at party list na magsumite ng kanilang sworn Information Update Statement o SIUS hanggang August 15. Kabilang sa mga pinapalista ang buong pangalan at pagkakakilanlan ng partido, address ng kanilang headquarters, contact numbers kabilang ang mga email addresses, listahan ng mga opisyal at miyembro at mga nominado para sa anumang posisyon. Batay sa COMELEC Resolution Number 10943, inoobliga ang pagsusumite ng SUIS para matiyak na tama ang impormasyon tungkol sa mga partidong lumalahok sa mga eleksyon. Nagbabala si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa banta ng digital addiction sa mga empleyado ng gobyerno hinggil sa tumataas na accessibility sa mga online gambling platform. Nakiusap ang senador sa Civil Service Commission or CSC na i-update ang mga polisiya nito na nagbibigay proteksyon sa mga civil servants mula sa tukso ng online gambling. Kailangan anya ng mga panuntunan na tutugon sa pagsusugal lalo pat nalipat na ito mula physical to digital. Base sa kasalukuyang patakaran, hindi pwedeng pumasok sa mga kasino at iba pang physical gambling venues ang mga kawani ng gobyerno maging ang mga uniformed personnel. Ayon kay Villanueva, nagbibigay ng ideya ang online gambling sa government workers hinggil sa mabilis na paraan ng pagyaman na kung hindi maagapan, maaaring magresulta ng korupsyon at mababang productivity sa pampublikong sektor. Sa iba pang balita, nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy na itataguyod ang mga prinsipyo ng ASEAN o Association of Southeast Asian Nations at isusulong ang pagpapaunlad ng rehiyon. Nagpaabot si Pangulong Marcos ng kanyang pagbati sa ika-58 founding anniversary ng ASEAN ngayong araw. Sa isang video message, binigyang diin ng Pangulo ang papel ng Pilipinas sa paglalatag ng pundasyon ng isang rehiyong nakasandig sa bahagi ng kapayapaan, kooperasyon, kasaganaan at kaunlaran. Inaalala niya ang pagkakaisa ng ASEAN sa pagharap sa mga hamon sa rehiyon at daigdig at ang pagbuo ng mga pagkakaibigang bunga ng dialogo at pakikipagkaisa. Nakapagbuo rin anya ang ASEAN ng mga inisyatibong nag-angat sa buhay ng maraming komunidad. Kinilala rin ni Marcos ang chairship ng Malaysia sa ASEAN sa ilalim ng tema na inclusivity at sustainability. Nakatakdang ilipat sa Pilipinas ang chairship ng ASEAN kasabay ng gaganaping ASEAN Summit sa bansa sa 2026. Nangako siyang gagamitin ang mga nakamit ng ASEAN para makatugon sa mga prioridad at hamon sa rehiyon.
Itinatag ang ASEAN noong August 8, 1967 sa pangunguna ng Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Singapore and Thailand para isulong ang pagtutulungan tungo sa kaunlaran at kapayapaan ng rehiyon. Kasama rin sa mga naging member state ng ASEAN ang Brunei Darussalam, Cambodia, Laos PDR, Myanmar at Vietnam. Ang ASEAN ang ikalimang pinakamalaking ekonomiya sa mundo na lumago ng 4.7% noong 2024. Tinatayang nasa $3.5 trillion ang halaga ng kalakalan ng produkto ng ASEAN noong 2024 habang nasa $229.8 billion ang foreign direct investment nito.
As the Philippines assumes the ASEAN chairship in 2026, we will build on ASEAN's achievements in responding to the region's evolving priorities and in facing emerging challenges. We will uphold ASEAN principles and continue the region's legacy of lasting peace and shared progress as we navigate our future together.
Sa balitang pangkalakalan, isinasapinal na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga bagong patakaran na magbibigay proteksyon sa publiko mula sa panganib ng dala ng online gambling. Sa isang statement, sinabi ng BSP na kasama sa bagong polisiya ang striktong identity verification kabilang ang biometric checks tulad ng facial recognition upang masiguro na karapat-dapat lamang ang maaaring mag-online gambling. Lilimitahan din ang mga gambling-related transfers upang mabawasan ang malaking pagkatalo ng mga consumers. Bukod dito, aasahan din sa bagong patakaran ang time-based restrictions sa mga gambling payments para maiwasan ang pagbaba ng mga impulsive behaviors at tools naman na tutulong upang makakapagpahinga muna sa pagsusugal. Nabuo ang mga bagong rules kasunod ng isinagawang public consultation na magre-require sa mga bangko, e-wallets at iba pang financial service providers na sumunod sa pinalakas na protection mula sa online gambling. Samantala, ibinida ng mga young farmer entrepreneurs mula sa Caraga Region ang kanilang mga produkto sa World Food Expo or WOFEX sa World Trade Center sa Pasay City. Sa isang report, sinabi ng Department of Agriculture Caraga or DA-13 Agribusiness and Marketing Assistance Division or AMAD Na ang mga nakilahok sa WOFEX ay ang mga nanalo rin sa ginanap na Young Farmers Challenge sa Butuan City noong Abril. Tampok sa event ang mga produkto ng fiery food products gaya ng suka, chili oil, chili powder at hot sauce. Ipinakita rin ng Francis Beracha Integrated Farm ang kanilang Robusta at Arabica coffee products, kabilang ang fine grind, drip coffee, whole beans at medium dark roast. Ayon sa AMAD, maaaring makipag-ugnayan sa WOFEX ang mga participants, business groups, professionals at potential markets ng kanilang produkto. Tatakbo ang event mula August 6 hanggang 9. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.